Magandang araw sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At sana ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa nagkakamalabuan na magkarelasyon. At dapat palaging buo ang tiwala nyo sa paggawa ng kahit anumang ritual. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras, basta gustong-gusto nyo itong gawin at buo ang tiwala nyo. Gusto mo ba, mga kabuenas, na ang partner mo ay hindi mapapakali at hindi makakatulog sa kakaisip sa iyo buong magdamag? Lalong-lalo na kung ikaw ay kinalimutan niya at hindi ka na niya iniisip. Madami pong iba't ibang paraan na maging okay at maging maayos kayo ng partner mo. At dapat buo palagi ang tiwala ninyo at hindi kayo nagdadalawang isip na gawin itong ritual. Ang gagawin mo lamang dito, mga kabuenas, una, bago ka matulog ay kumuha ka lamang ng panulat kahit anong kulay at sulatan mo ang unan mo ng kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At kahit saan banda ng unan mo ay pwedeng isulat ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay hawakan mo ang unan mo at ibulong mo ito sa unan mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay hindi mapapakali at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. 11 times nyo po ito ibulong, mga kabuenas, mag-focus at mag-concentrate sa paggawa nito. At pagkatapos ay pwede ka nang matulog at uunanan mo na ito. At kinabukasan sa tuwing ikay ay matutulog, ay ganun din ang gawin mo, ibulong mo lang sa unan ang pangalan at apelyido at ang hiling ng 11 times. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, tiyak siya ay hindi mapapakali at ikaw lamang ang iisipin niya buong magdamag. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, mga kabuenas. Maraming salamat po sa panunood at sa patuloy pagsusubaybay sa aking mga videos. Hanggang sa sunod ko pong video. Thank you and God bless us all.